Yung macaroni mo, gawin nating masarap na recipe ito. Don't worry dahil pati paggawa ng sauce ituturo ko. Siomai plate yung lalagyanan na ginamit ko dito. Masasarapan kayo kasi cheese sauce yung nasa ibabaw nito. Pero bago lutuin, tikman muna natin. Maglagay tayo ng mantika at asin. Tapos, lutuin na natin yung macaroni. Ang ganda ng kulay ng lutuan ko, no? Non-stick pan na din ito. I-drain muna natin at banlawan para hindi ma-overcook. Maggisa tayo ng sibuyas. Sunod naman yung bawang. Tapos yung giniling. 450 grams ng spaghetti sauce ang ibinuhos ko. Kalahating pirasong beef cubes, 80 grams quick melt cheese. Magbuhos din tayo ng evap. Kalahating tasang ketchup para medyo magpula at tumamis yung lasa. At pinakahuli yung paminta. Isalin muna natin to sa bowl.
Yung mga non-stick pan, silicone utensils at yung chopping board na ginagamit ko, nasa comment section kung saan ko nabili ang mga ito.
Next, magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine, isang kutsarang harina. Magbuhos din tayo ng konting tubig. 80 grams quick melt cheese. At evap. Medyo papalaputin lang natin itong sauce ko. Isalin muna natin to sa bowl. Next, ilagay na natin yung sauce sa ating macaroni. Medyo marami itong ginawa kong sauce para talagang malasang malasa sa macaroni ko. Kasi kami lang naman din ang kakain nito. Pero kung pang negosyo, medyo bawasan mo, depende sa inyong presyo. Tapos, siomai plate ang gagamitin ko. Dadamihan ko para kitang-kita sa video. Ibuhos na din natin yung sauce sa ibabaw nito. O di ba, ang dali lang niya. Tapos masarap pa. Kaya kung gusto nyo pa makapanood ng mga recipe na pang negosyo, mag-follow lang kayo kay Lokong Kusinero para ma-update kayo sa mga susunod na video. Yung complete list of ingredients ay palaging nasa dulo.